Magandang araw. Ako si Aaron De Las Alas mula sa Civil Engineering at ito ang aking presentasyon sa wika at musika. Gaya nga ng mga nagdaang lektyur, nalaman natin na ang wika ay isang refleksyon ng kultura. Ito ay ang simbolo ng isang lipunan kung saan natatangi ito sa bawat mamamayan sa kanilang paggamit ng wika sa pang-araw-araw na buhay. Ang mga kilos, pag-iisip, paniniwala at bertud ng isang pangkat ay naisasalamin sa wikang umuusbong mula rito. Pati ang bawat tono, diin, at diksyon ng pananalita ay mahalaga. Sa wikang Filipino, kapansin-pansin ang paggamit ng mga salitang po at opo sa pang-araw-araw na pakikipag-usap ng ating mga kababayan. Isa itong katangi-tanging katangian ng ating wikang naghihiwalay sa atin mula sa wika ng iba. Pinapakita nito ang pagiging magalang ng mga Pilipino at ang kahalagahan ng pagiging magalang sa ating kultura, lalo na sa mga nakatatanda. Malaking bagay ang wika sa isang lipunan at kailanmay hindi ito maihiwalay ng mag-isa lamang. Parte ito ng ating buhay at isa sa mga kapuna-punang gamit nito ay ang papel nito sa larangan ng musika. Tulad ng wika, ang musika ay isa ring mahalagang bahagi ng isang lipunan. Pareho nitong naipapamalas ang kulturang kinabibilangan nito sapagkat ang mga awitin nito ay naisusulat sa parehong wika. Higit pa, mahusay ang paggamit nito sa wika sa pagpapahayag ng sarili at damdamin sa pamamagitan ng mga makatang mga salita, tula at malikhain at matalinghagang pananalita. Dahil dito, nagsisilbi ito bilang isa sa mga napaka-epektibong paraan ng paglalahad at pagpaparating ng mensahe upang makapagpaisa ng isang pangkat. Kaya naman hindi maitatanggi ang kahalagahan ng papel nito sa buhay ng Pilipino. Ang Pilipinas ay isang bansang may mayaman at malawak na kultura. Ang bawat okasyon at selebrasyon ay hindi nakukumpleto kung wala ang siyahan at himig ng dating ng musika. Maski bata man o matanda, iisa sa atin ay pamilyar na sa mga musikang nabibilang sa ating lipunan. Upang mas malaman ang implikasyon ng wika at musika sa ating bansa, gagamitin ang mga awitin ng isa sa mga popular na bandang O P M ng mga nagdaang dekada, ang Apolinario Mabini Hiking Society o Apo Hiking Society o APO. Ang Apo Hiking Society ay isang bandang O P M na buo noong taong nineteen sixty-nine at nabuwag noong taong twenty tens. Lubos na nakilala at sumikat ang APO sa panahon ng mga dekada otsenta mula nobenta, kung saan hatid nila ang mga awiting malalaki ang impluwensyang kultural.
Ngunit bago tayo tumungo rito, ay daanan muna natin ang mga halimbawa ng ilang mga gamit ng wika sa musika. Bagamat alam na natin ang naipapakitang kahalagahan ng wika at musika sa kultura at pamumuhay ng mamamayan, mabuting malaman na hindi lamang dito ito namamasdan. Ang paggamit ng wika at musika ay mapapansin din sa bawat aspeto ng buhay ng isang tao, mula kapanganakan hanggang pagtanda. Tingnan natin ang papel ng musika sa mga sanggol. Ang wika at musika ay nagagamit bilang pampatahan sa mga iyak ng mga bata sa pamamagitan ng mga uyayi. Isang halimbawa ay ang awiting Sa Ugoy ng Duyan. Mapapansin ang epekto ng ganitong paggamit ng wika sa epektibong pagpapahayag ng damdamin at saloobin ng ina. Dahil sa paraang pakanta, napapatahan ng ina ang kanyang anak at naipadama niya ang isang ligtas na pakiramdam. Kung sakaling uh, tuwirang sinabi lamang ng ina na, tahan na, hindi magtitigil sa pag-iyak ang bata dahil wala itong emosyon. Ang pagpapahayag gamit ng wika at musika ay may lubusang epektibong pagpapahatid ng damdamin. Dagdag pa, ang musika rin ay isang epektibong paraan ng pagtuturo. Hindi lamang sa pagpapadama ng damdamin, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng impormasyon o di kaya ay mensahe. Ang paggamit nito ay kapansin-pansin sa mga ilang awitin ng Apo Hiking Society. Ang mga awiting Batang-Bata Ka Pa, Awit ng Barkada, Bawat Bata at Kaibigan ay mga halimbawa. Kung susuriin, malalamang ito ay mga naglalaman ng mga magagandang mensahe at kabutihang asal para sa mga tagapakinig. Ang Batang-Bata Ka Pa at Bawat Bata ay naghahatid ng mga kaisipang pagkainosente ng mga bata sa ating lipunan at ang kahalagahan ng kanilang proteksyon mula sa mga masasamang gawain. Tiyak ay narinig na natin ang mga ideyang ito mula sa ating mga magulang noong tayo ay mga musmos pa lamang at wala pang nalalaman. Makinig ka sa mga nakatatanda. Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Ika nga. Subalit, tila mas matindi ang dating at mas madali nating nakikilala ang mga ito dahil sa mga awitin tulad ng Apo. Ang awit ng barkada at kaibigan naman ay naghahatid ng mga kaisipang nabubuo ng pagsasama ng pagkakaibigan. Ito ay mga paalala na nariyan ang iyong mga barkada sa oras ng iyong mga pagkabigo. Magaganda ang dala nitong ideya at sa ganitong paraan ng wika at musika, natatanim sa isipan ng mga tagapakinig ang mga mensaheng ibinibigay nito, kumpara sa karaniwang pagbabanggit lamang.
Dala ng wika sa musika ang pagpapaalala at epektibo nitong nagagampanan ng mga ito. Ang pagtuturo gamit ang wika at musika ay isa nang kilalang paraan ng pag-iiwan ng ideya sa mga isipan, lalo na sa mga bata na kapansin-pansin na rin sa mga awiting pambata tulad ng sa Cocomelon ng YouTube na may mahigit isang daang milyong subscriber na. Maliban dito, nariyan din ang pagiging angkop ng mga awitin ng Apo sa mga okasyon ng taon. Kilala ang Apo sa mga awitin nito tuwing panahon ng Kapaskuhan. Natutunghayan dito ang kulturang Pilipino tuwing Pasko sa ating modernong lipunan. Ang ganitong kultura ng pagpapahalaga sa Pasko sa una ay hindi likas sa atin. Bunga na lamang ito kasama ng kultura at relihiyong dala ng mga Kastilang mananakop sa ating bansa. Ngunit magandang malaman ang mga ganitong kultura at relihiyon ay hindi lamang natutunghayan sa wika kundi sa pamamaraan din ng musika. Isa sa mga koleksyon ng mga awiting pampasko ay ang album ng Apo na Pasko na Po. Laman ng kanilang album ang mga awiting naglalarawan sa buhay at tradisyon ng mga Pilipino sa Kapaskuhan at siyempre sa selebrasyon at pagpapahalaga ng Katolisismo. Kabilang dito ang mga awiting Tuloy na Tuloy Pa Rin ang Pasko at twelve Days of Christmas. Mula sa mga paghahanda ng pagkain, bigayan ng regalo at pag-alaala kay Jesus, nag-iiwan ito ng marka sa ating kultura ng epektibo nitong paglalarawan sa mga kaganapang ito. Hatid ng wika at musika ang pagsasama ng mga tunog sa kanilang paglalahad. Sa tuloy na tuloy pa rin ng Pasko, kapansin-pansin din ang paggamit ng mga tunog ng mga kuliling at sipol bilang tunog sa mensaheng nais iparating. Yan ang Pasko. Sa twelve Days of Pinoy Christmas, dinig naman ang ginawang tunog ng mga kalampagan ng plato at kutsara at baso ng hapagkainan. Indikasyon ng Noche Buena tuwing Pasko. Nagagampanan ng mga tunog na ito puna ng mga mensaheng maaaring hindi kayang ipahayag ng wika lamang o kaya ng wika mag-isa. Kumbaga, ang mga bawat tunog ay may sariling kahulugan na nakatutulong at nakaakma sa ideyang dala ng wika. Nagagawa nitong kulayan ang isipan ng mga tagapakinig bilang isang epektibong paraan ng paglalarawan. Kung susuriin, mapapansin din na ang twelve Days of Pinoy Christmas ng Apo ay isang salin at adaptasyon ng dayuhang awiting pampasko na twelve Days of Christmas. Hindi ito nagmula sa atin at hinango lamang sa labas ng bansa. Ibig sabihin nito na hindi sarado ang wika at musika sa konsepto ng pagsasalin.
Bukas ang musika sa wikang panlabas at wikang pang-atin at vice versa. Hindi ito kulong na dapat ang musika ay nasa iisang wika lamang. Kaya naman, masasabi na ang wika sa musika ay isa na ring salik ng globalisasyon at glokalisasyon. Malaki ang nagiging abot ng musika papunta sa mga banyagang lupain. Sa Pilipinas, tayo ay pamilyar sa mga dayuhang awitin at ang mga dayuhang bansa ay pamilyar din sa ating mga awitin. Ang Anak na awitin ni Freddie Aguilar ay isang halimbawa nito kung saan ito ay kilala sa loob at labas ng bansa. Bantog ito pati sa mga internasyonal na bansa at tumatayo bilang isa sa mga awiting Pilipinong naisalin na sa dalawampu't anim na banyagang wika. Sa paraang ito, nakatutulong din ang wika sa musika upang lalong mapalaganap ang kulturang Pilipino papunta sa mga dayuhang bansa na hindi kayang abutin ng wika mag-isa. Kahit na maging wika pa ito na hindi naiintindihan ng mga dayuhan, ang pagiging bahagi nito ng musika ay sapat na upang tumatak ito sa kanila. Kagaya ng pagtanggap natin ng mga awitin mula sa Korea, mga K-pop, kahit hindi lubusang maintindihan ang bawat salita, tanyag ang nagagawa nitong pagpapalaganap ng kulturang Koreano sa atin. Dahil sa globalisasyong ito, ang dating iisang wika ng musikang Pilipino ay ngayon bukas na sa wikang pabago-bago. Ang Apo Hiking Society ay hindi baguhan dito. Gumagamit din ng mga wikang pabago-bago ang Apo Hiking sa kanilang mga awitin. Ang Blue Jeans ng Apo Hiking ay isang halimbawa ng makikitaan ng parehong gamit ng Filipino at Ingles na wika. Pumapatungkol ito sa buhay estudyante at sa mga hamong kinakaharap sa eskwela. Maliban sa pabago-bagong gamit, may mga awitin din ng Apo na purong wikang Ingles ang gamit bukod sa purong Pilipino. Isa na rito ang sikat nilang awitin na When I Met You. Mula sa mga ito, masasabing malaki ang dulot ng wika at musika sa konteksto ng globalisasyon. Nakikilala ang isang bansa sa mga dayuhang lupain sa tulong ng musika at nalalagpasan ang mga hadlang sa wika. Maski alam ang salita o hindi, sapat na ang pagiging musika nito sa pagpapalaganap ng mga ideya at kaisipan. Ang wika sa musika, higit sa lahat, ay may kakayahang ding pagkaisahin ang isang lipunan. May kakayahan itong magsilbi bilang isang kolektibong boses ng mga mamamayan tungo sa pagbabago sa lipunan. Sa mga panahon ng krisis at pagkabagabag, ang wika at musika ang daluyan ng paghihikayat ng samahan. Kaya't isa rin itong malakas gamiting propaganda.
Ang Apo Hiking ay may mga awiting nakatuon para sa bayan. Isa na rito ang Minamahal Ko ang Pilipinas, na nagpapakita ng pagkamakabayan at pag-ibig sa lupang sinilangan. Kaakibat nito, ang isa ring primaryang halimbawa sa kakayahang pagpapakaisa sa mga mamamayan ay ang awiting Bayan Ko. Ang Bayan Ko ay ginamit bilang isang awitin protesta laban sa mga dayuhang mananakop ng bansa. At ang nais maging layunin ng pagkasulat nito ay pagkaisahin ang watak-watak na Pilipinas na puno ng kaguluhan. Kilala rin ito sa naging papel nito noong kapanahunan ng diktadorya na ni Marcos, kung saan tumulong ito at ipinagkaisa ang loob ng mga Pilipino tungo sa kalayaan. Sa panahong ito, tila walang katapusan ang mga kaguluhang nangyayari. Araw-araw, may masasamang balitang naririnig. Mula rito, mabuting malaman na kahit papaano, ang wika ay kayang maging daan tungo sa pagbabago ng lipunan. Ang mga simpleng wikain at salita ay malayo na ang mararating. Kaya naman ang mga awiting para sa bayan, mga tungkol sa isyu ng bansa, ay magandang makasama. Ang mga likhang ito ang nagiging kaagapay sa mundong hindi sigurado. Kaya naman sa wika at musika, hindi maitatanggi ang dala nitong kakayahang pangmakabayan. Sa pangkalahatan, malaki at maganda ang dulot ng musika sa wika. Napapatatag nito ang kakayahang mayroon ng wika sa isang umiiral na lipunan. Nagagawa nitong gawing mas epektibo ang pagkatuto ng mga mamamayan sa paraan ng musika. Nagagawa din nitong mas bigyang emosyon ang mga mensahe at kaisipan na nais maipahayag ng wika. At ang paggamit ng mga tunog sa wika at musika ay lubos na nakatutulong sa paglalarawan sa mga deskripsyon. At sa huli, ito rin ay may kakayahang palawakin ng saklaw nito sa globalisasyon at sabay na pakilusin at pagkaisahin ang isang lipunan.